Kamusta mga ka-blessing? At yun na nga, sa biyaya ng ating Panginoon, tayo ay nakapamigay na ng ilang pirasong tray lang naman ng itlog sa ilan nating kasamahang PWD sa Pasig. So yun ay sa tulong ng, actually kaklase ko siya nung college ni Russell Tautaw. At siya ang Mr. Eggman. Okay, siya ang business niya actually ay mag-deliver ng mga itlog. Nagbibenta siya ng mga itlog. So kung kayo ay taga Pasig o kaya malapit na lugar, Cainta, alam ko, Taytay, medyo malapit sa kanya, at gusto nyong umorder, ayan, itatag ko na lang yung pangalan niya sa ilalim ng video na to. Pwede kayo magpa-deliver sa kanya ng itlog. Okay? Yun, sa tulong niya, tayo ay nakapamigay ng ilang tray ng itlog sa mga PWD sa area ng Pasig kung hindi ako nagkakamali. So ayun, salamat sa kanyang buhay at ito yung ilang videos ng pasasalamat ng ilan nating kasamahan na PWD sa Pasig. Panoorin po natin.
Hello, Ka Blessing TV. Salamat po sa itlog na binigay mo. Through Russell Tautaw, salamat. Sana marami pa kayong matulungan tulad namin. Tulad ko na isang PWD. More, more blessings. Thank you po.
Lord. Salamat tayo Ka Blessing TV.
Maraming salamat, Ka Blessing TV. More viewers and followers.
Followers. Thank you, thank you. Magandang umaga, si Kuya Ninyo nga po pala, isang PWD.
Good morning po.
Isa physical po ano niya, ang kapansanan niya. Bali ito, ibibigay na po natin yung egg. Kuya Ninyo, pa thank you lang tayo kay Ka Blessing TV.
Salamat po, God blessing po. Maraming po salamat sa inyo po.
Maraming salamat, Ka Blessing TV.
Patulong.
Sana more followers to come. Thank you po.
Thank you po.
Hello po, magandang araw po. Ako po si Sheila Silva. May dalawang anak na PWD. Ito po si Mark Angelo Silva, isang autism. Tsaka yung anak ko pong babae ay na si Maika ay isang ADHD. Maraming salamat po sa biyayang binigay niyo sa amin. Sana marami pa kayong matulungan, kagaya ng PWD sector. At ako nga po pala ay isang PWD rin na hard hearing. Salamat po sa pamamagitan ni Russell na napili kami na mabiyayaan. Maraming salamat po, Ka Blessing TV. Thank you.
I love you.
Thank you.
Thank you.
Magandang araw po. Ito po ang anak ko na si AJ Bonglo na with special needs po. At ang asawa ko rin po ay isang PWD. Ako po si Lynn. Nagpapasalamat sa inyo, Ka Blessing TV, na sana mas marami pa po kayong matulungan na mga katulad namin na pamilya na may merong mga with special needs at mga kasama na PWD din po. Sana mas more pa po ang blessing sa inyo para mas marami pa po ang inyong matulungan ng mga tao. Hindi lang po yung tulad namin, yung may mga iba pa pong sector natin. Maraming salamat din po through Russell at isa niya rin po kami na napili na ma-share ng blessings na naibigay niyo rin sa kanya. Maraming maraming salamat po sa inyo. Na.
Thank you po.
Ayun, maraming salamat ulit kay Russell Tautau, Mr. Eggman ng Pasig. Once again, ilalagay ko sa baba yung kanyang account, Facebook account. Pwede niyo siyang i-follow, pwede niyo siyang kontakin kung gusto niyo bumili ng itlog o kaya kung gusto niyo magpa-deliver ng itlog sa inyong mga tindahan. Okay? So siya ay tumulong sa atin para maghanap ng ilang matutulungan. At salamat ulit sa iyo. Zel, salamat. God bless you. And sa mga followers ko, sa mga followers ng Facebook page nito, Ka Blessing TV, maraming salamat. Though wala pang kinikita ang ating Facebook page, sabi ko nga, hindi man tayo mayaman, minsan kulang din naman tayo. Pero sabi ko nga, mas masarap sa pakiramdam yung minsan tayo ay kahit wala, ay tinatry natin na sa iba ay maging pagpapala. Okay? So maraming salamat. Sana patuloy niyo suportahan ng ating Facebook page. Matutulungan niyo ako sa pamamagitan ng pag-share syempre ng video, pagko-comment, pagla-like, at alam niyo na. So thank you so much once again, and God bless you po. God bless our Facebook page.